Binungaran ng isang kakaibang pagbati ng babae ang ating bida, isang pagbating may halong lakas at pagkabigla na agad nitong ikinagulat. Sa unang sandali, natuwa si Chiek Ryujium. Inakala niyang tanda pa siya ng babae at naalala pa siya nito mula sa kanilang nakaraan. Isang saglit ng pag-asa ang sumili sa kanyang puso, isang pag-asang pinanghawakan niya sa loob ng mahabang panahon. Ngunit agad itong napalitan ng pagkadismaya ng mapagtanto niyang nagkamali siya ng intindi. Hindi pala ito pagkilala o pagbabalik alaala. Ang dahilan pala ng biglaang pagbati ay ang maling akala ng babae, akala niya ay kasabwat si Chiek Ryujium ng dalawang stalker na kanina lamang ay binanatan niya upang maprotektahan ang kanyang kaibigan. Ang pagbating iyon ay hindi isang senyales ng pagkilala. Isa lamang itong taktika ng panlilinlang upang mapalapit siya sa lalaki at maibato ang isang malakas na suntok, sa akal ang isa itong banta. Lubos ang pagkagulat at sakit na naramdaman ng ating bida. Ang damdamin kanina ay puno ng pag-asa ay biglang gumuho, kasabay ng isang katotohanang hindi niya inasahan. Sa isang malungkot na tinig ay naitanong niya sa babae kung ano ang pangalan nito, isang huling pagsubok na sana'y may kaunting ugnayan pa rin sila. Ngunit hindi siya sinagot ng babae. Sa halip, lumayo ito at sinabi lamang na akala niya ay fan siya ng kanyang kaibigan. Ang kanyang boses ay walang bahid ng pagkilala, at ang kanyang mga mata ay walang anumang bakas ng nakaraan. Wala siyang kahit anong ideya kung sino si Chiek Ryujium. Unti-unting pinanawa ng lakas ang ating bida. Umaasa siya na baka nawalan lamang ng alaala ang babaeng matagal na niyang hinahanap, ngunit habang dumadaloy ang mga sandali, habang pinagmamasdan niya ang kilos, boses, at mga mata nito, napagtanto niyang hindi ito ang taong inakala niya. Ang babaeng ito ay ibang tao. Isa lamang siyang kahawig. Isang estrangherong may pagkakahawig sa kanyang pinoprotektahang babae, ngunit hindi siya ang babaeng mahalaga sa kanyang alaala at panata. Nang malaman ng babae na hindi pala kasabwat ng mga stalker si Chiek Ryujium, agad siyang humingi ng tawad. Kitang-kita sa kanyang mukha ang pagkabigla at pagsisisi. Ngunit bago pa man siya makapagpaliwanag ng lubusan, dumating na ang mga manager ni Choi Sian, dalawang lalaking agad na kumilos at hinuli si Chiek Ryujium. Inakala rin nila na isa siyang stalker na sumusunod sa dalawa, kaya't walang pasintabi nilang hinawakan siya upang sana ay bigyan ng leksyon. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, nanatiling tahimik si Chiek Ryujium. Hindi siya pumalag, ni hindi rin siya nagpaliwanag. Tahimik siyang nagluksa sa bagong katotohanan kanyang natuklasan, isang dagok na dumurog muli sa kanyang puso. Sa mga sandaling iyon, siya ay para bang nilamon ng kalungkutan, habang ang kanyang isip ay pilit na tinatanggap na hindi pa rin niya natatagpuan ang babaeng sinumpaan niyang poprotektahan. Samantala, hirap na hirap ang dalawang manager sa pag-usog sa kanya. Hindi nila inaasahan na sa kabila ng payat nitong katawan ay may taglay itong lakas na tila hindi normal. Para bang sinusubukan nilang galawin ang isang bato, hindi natinag sa kanilang mga hawak.
Ganoon kalakas ang resistensya ng ating bida kahit wala siyang ginagawa. Nang makumpirma ng mga manager na hindi si Chiek Ryujium ang stalker kundi ang dalawang lalaking nakahandusay sa sahig, agad silang bumitaw sa bida. Mabilis namang dinakip ang mga tunay na salarin, at hindi na nag-abalang humingi ng tawad sa ating bida. Tahimik nilang iniwan ang lugar, dala ang kanilang pagtataka at kalituhan kung sino ang lalaking iyon na tila hindi naaapektuhan ng kanilang presensya. Umalis na silang lahat habang iniisip ang lalaking mahaba ang buhok, may matalim na tingin, at may kakaibang presensya. Isang lalaking lumapit sa kanila na tila may hinahanap ngunit hindi alam kung saan magsisimula. Sa dulo ng lahat, ang babae ay hindi rin naiwasang mapaisip. Sa kanyang paningin, ang lalaking iyon ay tila may malalim na kwento. Isang kwentong puno ng sakit, alaala, at hindi matumbasang lungkot, nakaukit sa bawat linya ng kanyang mukha. Pagkatapos ng insidenteng naganap, agad na nagtungo ang ating bida sa puntod ng babaeng matagal na niyang pinoprotektahan, ang taong pinag-alayan niya ng buong buhay at panata. Kasama si Yoon Anhai, na siyang tumulong upang matunton ang lugar, matagumpay nilang natagpuan ang huling himlayan ni Lady Min. Sa tulong ng kaalaman ni Yoon Anhai at ng mga koneksyon nito, mabilis nilang nalaman ang lokasyon. Habang nakatayo sa harap ng puntod, dama ni Chiek Ryujium ang bigat ng kanyang damdamin, parang muling bumalik sa kanyang mga balikat ang lahat ng kabiguan, pananagutan, at sakit ng nakaraan. Sinabi ni Yoon Anhai na ang lugar ay matagal nang hindi nabibisita. Pinaglumaan na ito ng panahon, tahimik at tila nakalimutan na ng lipunan. Subalit kahit pa ganoon, may katiyakan siya sa kanyang sinabi, dito nga inilibing ang babaeng matagal nang hinahanap ng ating bida. Kinumpirma ito ng pinakakilalang historian sa buong South Korea, isang eksperto na personal na inirekomenda ng mismong Pangulo. Ayon sa kanilang pananaliksik, may isang sinaunang aklat na nagtatala ng lahat ng detalye tungkol kay Lady Min, mula sa kanyang pagkatao, mga ginawa, at pati na rin ang petsa ng kanyang pagpanaw. Naitala na si Lady Min ay namatay sa parehong araw na nagsimula ang rebelyon, isang araw na puno ng kaguluhan at kasaysayan. Isa itong araw na hindi makakalimutan sa talaan ng kanilang panahon. Sa kasalukuyan, makikita na rin ang ilan sa kanyang mga kagamitan, mga labi ng kanyang pamumuhay noon, na nakadisplay sa mga musoleo, bilang pagpupugay sa kanyang alaala. Hindi naman naiwasan ni Chiek Ryujium ang makaramdam ng matinding galit at panghihinayang, lalo na sa kanyang sarili. Habang nakatitig sa puntod ng babaeng dapat niyang binabantayan, unti-unting bumalik sa kanyang alaala ang mga salitang binitiwan noon ni Okeyon. Noon, sinabi nitong sigurado na ang tagumpay niya. Lalo na noong sila ay tumalon sa bangin. Ngayon, lahat ng pagbabantang iyon ay nagkatotoo. Ang mga sinumpaang salita, ang dedikasyong ipinaglaban niya noon, ay parang naglaho na lamang sa hangin. Nakalimutan niya ang pinakaimportanteng bagay sa kanyang sinumpaang tungkulin, ang manatiling buhay para mapangalagaan ang kaligtasan ni Lady Min.
Ngunit sa halip, nabigo siya. Hindi niya iyon nagawa. Ang bigat ng kabiguan ay tila isang malamig na espada na paulit-ulit niyang isinusugat sa sarili. Sa sobrang galit sa sarili, napasigaw siya sa panggigigil. Nanginginig ang kanyang mga kamay, at sa sobrang pagkakuyom ng kanyang mga kamao ay damyugo ang kanyang bibig. Isang tagpo ng matinding emosyon, pagdurusa, galit, hiya, at matinding lungkot, ang siyang bumalot sa kanya habang nakatayo sa harap ng puntod ng babaeng dapat sana ay patuloy niyang binabantayan. Habang pinagmamasdan niya ang tagpong iyon, napaisip naman si Yoon Anhai. Hindi niya maalis sa isipan ang babae na kamukhang kamukha ni Lady Min, ang misteryosang babaeng kanilang nakita kamakailan. Ngayong kumpirmado na ang pagkamatay ni Lady Min, hindi niya maiwasang magtanong sa kanyang sarili. Sino ang babaeng iyon? Bakit hawig na hawig niya si Lady Min? At higit sa lahat, ano ang koneksyon nito sa lahat ng mga nangyayari? Lumipat naman ang eksena sa misteryosang babaeng kahawig na kahawig ni Lady Min. Buong sigla siyang pumasok sa isang silid na tila pamilyar na sa kanya, isang lugar na dati ay puno ng buhay at pag-asa. Ngunit sa kanyang pagpasok, agad niyang napansin ang nakakabinging katahimikan sa loob ng opisina. Ang dating abalang paligid ay ngayoy tila naglaho na, puno ng alikabok, bakas ang lungkot at kapabayaan. Tila ba unti-unti nang nilalamon ng kasalukuyang problema ang opisina. Halatang wala nang masyadong tao sa lugar na ito, at sa unang tingin pa lamang ay makikitaan na ng senyales na nalulugi na ang kumpanyang dati ay kanilang ipinagmamalaki. Sa gitna ng katahimikan, biglang nagsalita ang isang lalaki na nakahiga lamang sa lumang sofa. May kabigatan ang kanyang tinig, puno ng pagod at panlulumo, ngunit hindi pa rin nawawala ang konting inis sa sinasabi ng babae. Hindi siya makapaniwala sa kalokohang ikinukwento nito. Sa kabila ng lahat ng nangyari, buo pa rin ang kanyang paninindigan, hinding-hindi siya papayag na tuluyang malugi ang kanilang kumpanya, kahit pa siya na lang ang natitirang umaasang muling babangon ito. Ang lalaki ay walang iba kundi si Im Shi-jok, ang taong tila isa na ring haligi ng kumpanyang iyon. Biniro naman siya ng babae, na may halong pang-aasar at tawa, na kaya naman siguro siya natutulog sa opisina ay dahil nabenta na niya ang sarili niyang bahay dahil sa sobrang kalugian. Bagamat biro ang pagkakabigkas, may halong kirot ang kanyang tinig, sapagkat alam nilang pareho kung gaano kahirap ang kanilang pinagdadaanan. Sinabi ni Im Shi-jok na mas mabuting huwag nang ungkatin pa ang nakaraan dahil nakamove on na raw siya, kahit pa alam nilang pareho na hindi ito ganun kadali. Sa halip, bigla niya itong inutusan na ipagluto siya ng ramyun dahil gutom na raw siya. Isang hiling na tila wala sa lugar, ngunit para kay Im Shi-jok ay isa na lamang itong simpleng pagpapagaan sa mabigat nilang sitwasyon. Tumanggi naman agad ang babae, tuwid ang tindig at mayabang ang tono. Ipinaalala niyang isa siyang celebrity ng kumpanyang ito, isa sa natitirang pag-asa para muling makabangon ang kumpanya. Kaya hindi siya basta-basta maaaring utusan gaya ng dati. Siya ngayon ay may bagong posisyon, kahit pa nasa gitna ng pagbagsak ang kumpanya. Napilitang tumayo si Im Shi-jok at siya na lamang ang nagkusang magluluto ng ramyun.
Habang naghahanda ng pagkain, hindi niya mawari kung bakit tila nagbago ang ugali ng babae. Iba ang asal nito ngayon, tila may ipinaglalaban, may bagong layunin sa buhay. Sa kabila nito, hindi pa rin niya maiwasang mag-alala. Kaya tinanong pa rin niya ito kung gusto ba nitong kumain ng ramyun kasama niya. Ngunit hindi interesado ang babae sa kanyang mga sinabi. Sa halip, agad nitong nilihis ang usapan at tinanong kung nag-viral na ba siya matapos siyang ma-interview sa isang balita kamakailan. Umaasa siyang ito na ang simula ng kanyang kasikatan. Sinabi naman ni Im Shi-jok na totoo ngang nag-viral ang video, ngunit ang atensyon ng publiko ay hindi sa kanya nakatuon. Sa halip, mas naging interesado ang mga tao sa misteryosong lalaking nakita sa loob ng yelo. Nainis ng kaunti ang babae. Sa kanyang pananaw, mas mainam sana kung sumali na lang siya noon sa audition ng kanilang unibersidad, sapagkat mas maraming sumisikat mula roon kaysa sa piniling landas na ito. Tila ba nagsisisi siya sa ilang desisyon na ginawa niya noon? Pero bago pa niya maituloy ang kanyang litanya, biglang tumunog ang telepono ni Im Shi-jok. Isang tawag na tila magbabago sa takbo ng kanilang araw. Pagkababa ng tawag, masayang masaya siyang lumingon sa babae. May ningning sa kanyang mga mata at bakas sa kanyang mukha ang tuwang hindi niya kayang itago. Bagamat naguguluhan pa ang babae sa kanyang ikinikilos, agad naman itong naliwanagan ng maipaliwanag sa kanya ang dahilan ng tuwa ni Im Shi-jok. Nakasecure siya ng meeting sa isang malaking production company na interesado sa isang teleseryeng kasalukuyang binubuo. Hindi makapaniwala ang babae. Isa itong balitang hindi niya inaasahan. Sa dami ng hirap na pinagdaanan nila sa kumpanyang iyon, hindi niya inakala na darating pa ang ganitong oportunidad. Ang pagkakaroon ng chance na makakuha ng role sa isang bagong teleserye ay tila isang panibagong simula para sa kanilang dalawa. Sa sobrang tuwa, agad siyang pumayag na dumalo sa meeting. Buo ang loob at may halong pag-asa, muling nabuhay ang kanilang pag-asang makabangon mula sa pagkakalugmok. Sa kabila ng mga unos at paghihirap, parang may liwanag pa ring nagsisimulang sumilip sa dulo ng madilim na lagusan. Kinagabihan, nagtungo si Mindelle sa isang bar kung saan gaganapin ang inaasahang meeting. Noong una, hindi pa rin siya makapaniwala sa biglaang oportunidad na dumating sa kanya, isang pagkakataong makilala at makatrabaho ang mga tao mula sa isang kilalang production company. Ngunit habang lumilipas ang oras at humuhupa ang hype na naramdaman niya noong una, napalitan ito ng pagtataka at kaba. Hindi niya maiwasang tanungin ang sarili kung bakit sa ganitong klaseng lugar siya pina-attend. Isang bar, sa kalagitnaan ng gabi, at wala man lang malinaw na pahiwatig kung anong klaseng meeting ito. Tila ba hindi man lang naisip ng mga taong nag-imbita sa kanya na siya ay menor de edad pa. Bawal siya sa ganitong lugar, lalo na't may kasamang inuman. Gayunpaman, pinilit niyang pakalmayan ang sarili. Pinaalalahanan niya ang sarili na ito ay isang malaking production company, isa sa mga nangunguna sa industriya. Siguro naman ay may ayos itong dahilan kung bakit sa ganitong lugar ginanap ang pagpupulong. Dagdag pa rito, pinadala siya ng kanyang boss na mag-isa sa meeting na ito, isang senyales ng tiwala sa reputasyon ng tumawag sa kanila.
Kaya naman kahit medyo alanganin ang pakiramdam niya, nagdesisyon siyang manatili at kumapit sa tiwalang ibinigay sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas at tinawag na si Mindelle ng isang lalaki sa dulo ng silid, tila siya ang namumuno sa grupo. Isa sa mga ito ay may puting buhok at nakasuot ng mamahaling Amerikana, habang ang isa naman ay mukhang batang mukha ngunit mukhang bunot at seryosong tindig. Pag-upo niya, agad nilang nalaman ang pangalan niya, Mindelle. Napansin niyang tila natuwa ang mga lalaki sa tunog ng kanyang pangalan. Pinuri pa ito ng isa sa kanila, na parang gustong gamitin bilang stage name. Tila pala kaibigan at magiliw ang simula ng kanilang pag-uusap. Inalok siya ng inumin ng lalaking may puting buhok. Ngunit maagap siyang tumanggi. Ipinunto niyang siya ay menor de edad pa lamang at hindi pa pinapayagan ng batas na uminom ng alak. Sa isip niya, mas lalong naging kakaiba ang setting ng interview na ito, isang meeting sa bar, may kasamang inuman, at tila walang malinaw na agenda. Humingi naman ng paumanhin ang lalaking may puting buhok. Sinabi nitong isa lamang iyong pagkakamali, at hindi niya intensyon na mailagay sa alanganin ang dalaga. Mabilis ding sumabat ang lalaking mukhang bano ang buhok. Sinabi nitong huwag mag-alala si Mindelle at huwag siyang ma-pressure. Inalok siya nito ng tubig sa halip. Bahagyang natawa si Mindelle at kahit paano'y nabawasan ang kaba. Iniisip niyang mukhang mababait naman ang mga lalaking ito. Ayaw na rin niyang palampasin ang pagkakataong ito. Isa itong napakagandang pagkakataon para makilala ng mga producer at, marahil, masimulan na ang matagal niyang pinapangarap na pag-angat sa showbiz. Ngunit sa isang iglap, nagbago ang lahat. Hindi inaasahan ni Mindelle ang susunod na pangyayari. Bigla siyang nakaramdam ng matinding kaba nang unti-unting lumapit sa kanya ang lalaking may puting buhok. Sa hindi inaasahang sandali, agad itong umakbay sa kanya, isang galaw na nagpatigil sa kanyang mundo. Nanlamig ang kanyang katawan at nagtayuan ang lahat ng balahibo niya. Puwersahang ngiti ang pinilit niyang ipakita habang pinakikiramdaman ang bawat galaw ng lalaki. Ipinaliwanag ng lalaki, sa malamig ngunit mapang-akit na tinig, na ang pagiging malapit nila ay makakatulong upang makabuo ng magandang relasyon sa pagitan ng talent at producer. Sinabi rin itong mula sa araw na iyon, hindi na mahihirapan si Mindelle na makakuha ng mga role. Tila isang pangakong magdadala ng kinang, ngunit may kapalit na kapansin-pansing kababaan. Subalit hindi kailanman naging mangmang si Mindelle. Alam na alam niya kung saan haantong ang ganitong klaseng sitwasyon. Mabilis niyang tinimbang ang mga senyales, ang tagpuan, ang pakikitungo, at ang tila pamilyar na pang-aakit. Bago pa siya tuluyang malagay sa isang mapanganib at maruming sitwasyon, agad siyang pumalag. Mabilis siyang tumayo, inalis ang braso ng lalaki sa kanyang balikat, at mariing tumangging magpatuloy pa sa kanilang pag-uusap. Sa matatag ngunit nanginginig na boses, sinabi niyang kahit pa isang buong gusali pa ang ibigay ng mga ito sa kanya, ay hindi siya kailanman papayag sa kapalit na gusto nilang ipagawa. Bitbit ang dangal at galit, agad siyang lumabas ng bar, buo ang loob na hindi kailanman isusuko ang sarili alang-alang lamang sa kasikatan.
Ngunit habang nagsasalita pa si Mindelle, bigla siyang nakaramdam ng matinding hilo. Nagsimulang umikot ang paligid sa kanyang paningin, at tila ba unti-unting nawawala ang kanyang lakas. Hindi na niya maunawaan kung ano ang nangyayari sa kanya. Akala niya simpleng kaba lamang ito o epekto ng pagod mula sa mga nangyari sa buong araw. Ngunit ilang sandali pa, napaluhod na siya sa sahig, at hindi nagtagal ay tuluyan na siyang humandusay. Sa pagkakataong iyon, biglang nagtawanan ang dalawang lalaki sa loob ng silid. Hindi na nila itinago ang kanilang kasiyahan sa naganap. Bagamat hindi siya uminom ng alak, hindi pa rin siya nakaligtas sa bitag na kanilang inihanda. Ang tubig na ininom niya, na inakala niyang ligtas, ay may halong ipinagbabawal na gamot. Sa isang lagukan lang ay tuluyan na itong yumapekto, sapat upang mawalan siya ng malay sa loob lamang ng ilang minuto. Ang lalaking may puting buhok ay halos hindi mapigil ang sarili sa katatawa habang ikinukwento kung paano nila naisahan ang handler ni Mindelle, si Im Shijok. Aniya, hindi ito mahirap bolahin. Sa pamamagitan ng peking script na ipinadala nila, agad nilang nakuha ang tiwala ng handler. Mas lalo pa silang natawa nang maalala nilang halos hindi man lang nagduda si Mindelle sa inilahad nilang kwento. Pinaniwala nila ito na ang meeting ay para sa isang bagong teleseryeng malapit ng ipalabas, at ang mga taong nasa harapan niya ay pawang respetado at maimpluwensyang producer sa industriya. Mas lalo silang natuwa nang maalala nilang inubos pa ni Mindelle ang tubig sa isang lagukan lamang, kaya't napabilis ang epekto ng gamot. Wala na siyang nagawa kundi ang sumuko sa panlilinlang na iyon. Sa isipan nila, tiyak na ngiting-ngiti ngayon si Im Shijok habang binabasa ang gawa-gawang script na ipinadala nila. Isa siyang handler na desperado, kaya't mabilis nilang naisahan, lalo na't alam nilang gipit na ito sa pera at desperado na ring maiahon ang kumpanyang pilit pa ring pinapanday. Habang pinagmamasdan nila ang walang malay na katawan ni Mindelle na nakahandusay sa malamig na sahig ng silid, hindi nila maiwasang mapangiti. Sa tingin nila, mataas ang pangarap ng dalagang ito sa buhay. At sa mga taong katulad nila, ang ganoong ambisyon ay isang bagay na madaling pagsamantalahan. Alam nilang maaari nilang gamitin ang pangarap ni Mindelle upang mapaikot ito sa kanilang mga palad, upang pilitin siyang sumunod sa bawat kagustuhan nila kapalit ng oportunidad at kasikatan. Habang ang isang lalaki ay nanatiling tahimik, ang lalaking may bano na buhok ay kinuha ang kanyang cellphone at agad na tumawag. Maingat ngunit may kasiguruhan ang kanyang tono habang kausap ang nasa kabilang linya. Ipinabatid niya na matagumpay ang operasyon nila. Wala umanong naging balakid sa plano, at ang target, si Mindelle, ay tuluyan ng nahulog sa kanilang bitag. Sa isang tahimik na sulok ng Blue House, ang tirahan ng kasalukuyang presidente, kung saan pansamantala na ring naninirahan si Chea Ryujium, tahimik na nakatayo ang ating bida sa ilalim ng malamlam na sinag ng buwan. Sa katahimikang iyon, habang nilalamig ng simoy ng gabi ang kanyang balat, ay muling sumiksik sa kanyang isipan ang alaala ni Lady Min, ang babaeng minsang pinag-alayan niya ng buhay, panahon, at lahat-lahat.
Ngunit ngayon, sa puso ng isang lalaking minsang puno ng pagmamahal at pag-asa, wala nang natirang damdamin kundi ang malalim at madilim na paghihiganti. Sa puntong ito ng kanyang buhay, iisa na lamang ang direksyon ng kanyang layunin, ang tuluyang pagbagsak ni Okeyon. Lahat ng meron, lahat ng pinaghirapan, at lahat ng pinanghawakan ni Okeyon ay nais niyang sirain at wasakin, piraso-piraso, hanggang sa wala nang matira. At kapag natupad na ang lahat ng ito, sigurado siya, sa pagkakataong ito, ay sabay na silang papano, upang wakasan ang isang kwento ng puot na hindi kailanman nabigyan ng hustisya. Habang abala sa kanyang malalim na pag-iisip si Chiek Ryujium, biglang lumitaw si Yoon Anhai mula sa likuran. Dahan-dahan itong lumapit, at sa gitna ng katahimikan ay pinuri ang magarang lugar na pansamantalang tinutuluyan ngayon ng ating malungkot na bida. Isang ngiting tila may bahid ng panunokso ang gumuhit sa labi ni Yoon Anhai, ngunit agad naman siyang pinalalayas ni Chiek Ryujium. Aniya, wala na siyang ibang kailangan mula rito. Naibigay na rin niya kay Yoon Anhai ang chi na kailangan niya para sa araw na ito. Ngunit gaya ng inaasahan, hindi basta-basta nagpapaalis si Yoon Anhai. Sagot nito, hindi siya narito upang gasolinahan siya ni Chiek Ryujium, at lalong hindi rin para magpa-change oil, gaya ng biro nito. Ang kanyang pagdating ay may layunin, may dala siyang bagong impormasyon na dapat malaman ng ating bida. Nagtanong si Chiek Ryujium kung may kinalaman ba ito kay Okeyon, ngunit nang malaman niyang hindi ito ang paksa, muli niyang iginiit ang pag-alis ni Yoon Anhai. Ayaw niyang maabala, ayaw niyang madistract sa kanyang misyon. Subalit, tulad ng dati, naging matigas ang ulo ni Yoon Anhai. Nagpatuloy ito sa pagbabahagi ng kanyang natuklasan, at ibinahagi ang detalye ng investigasyong kanyang isinagawa ukol sa babaeng kamukha ni Lady Min, ang babaeng matagal na niyang pinagdududahan dahil sa hindi maipaliwanag na pagkakahawig. Ayon kay Yoon Anhai, matapos niyang magsaliksik at magsiyasat, napag-alaman niyang ang babaeng iyon ay may tuwirang koneksyon kay Lady Min. Sa katunayan, siya ay isang ina po nito, isang direktang kaanak. Ang kanyang pangalan ay Mindelle. Napapitlag si Chiek Ryujium sa hindi inaasahang impormasyon. Hindi niya inaakalang posible pala talagang may kaugnayan ang babaeng iyon sa taong pinakamahalaga sa kanya noon. Hindi pa roon nagtapos ang mga revelasyon ni Yoon Anhai. Ibinunyag din niya na kasalukuyan niyang sinusubaybayan si Mindelle gamit ang isa sa kanyang kakaibang mga alaga, isang langaw na kayang sumubaybay at makakita ng mga tagpo kahit saan. Dahil dito, alam niya ngayon na nasa alang-inang sitwasyon si Mindelle, isang kalagayang maaaring magbunsod ng kapahamakan sa dalaga kung hindi ito maaagapan. Ngunit imbes na magpakita ng pag-aalala, ngiti lamang ang isinukli ni Chiek Ryujium.
Tahimik siyang lumingon at mariing sinabi na walang saysay ang impormasyong ibinahagi ni Yoon Anhai. Sa kanyang paningin, si Mindelle ay walang kinalaman sa kanyang mga layunin. Hindi niya iniinda ang kapakanan ng dalagang iyon. Sa kanyang paniniwala, hindi dahil kamag-anak ni Lady Min si Mindelle ay responsibilidad na niya itong protektahan. Tahimik niyang nilisan ang lugar at bumalik sa kanyang kwarto. Wala siyang ibang nais isipin kundi ang paghihiganti. Hindi siya nagpakita ng emosyon, walang bakas ng pagkabigla o pangamba, tanging determinasyon lamang ang kanyang bitbit. Sa kanyang isipan, malinaw ang pagkakaiba ng dalawang babae, ang isa ay si Lady Min, isang babaeng minahal at pinrotektahan niya hanggang sa huli, at ang isa naman ay si Mindelle, isang estrangherang nagkataong may parehong mukha, ngunit isang taong hindi bahagi ng kanyang misyon. Sa paningin ni Chiek Ryujium, kahit gaano pa sila magkamukha, magkaibang magkaiba ang dalawang ito. At ang kapalaran ni Mindelle ay wala sa kanyang mga kamay.